Questions sa proponent and chair. Doon po sa proof of age, nakalagay po dito yung vendors at establishment ay mag-verify dapat ng age. Kasama din po ba, halimbawa, nagpa-party-party tayo sa bar, halimbawa, may nabenta ng girl or boy, tapos offeran mo ng yosi. Siyempre kapag yung na-offeran ko bata, may kasalanan ako, hindi po ba? Pero hindi po ako vendor at hindi rin ako establishment ng vape, e-cigarette, o anumang tobacco or nicotine product. May obligasyon ba ako na tanungin yung kanyang age at tingnan mo na siya taas baba sa kanyang baba ng skirt or base sa kanyang suot at sa kapal ng kanyang makeup kung over twenty-one years old na siya o hindi, para makaiwas ako sa obligasyon na inimpose ko siyang gumamit ng nicotine product.
Siyempre, papasok din yung assumption natin, Vice, eh, dun sa on how do we appreciate kung ano yung nakikita natin. Uh, bina-validate natin through our eyes kung tinatansya natin kung ilang taon na yung ating kaharap. Dahil kung minsan talaga nakakalito din yan, sometimes you're, you are already twenty-one years old but you look like a seventeen or sixteen year old uh, teenager. Minsan din naman yung minor look older than their age. So, tricky talaga yan, uh, Mister Chair.